Good morning. Andito po ako sa basement, kararating ko lang. Ang oras ay 7:49. At napakain ko na, nawalk ko na si Winston, napakain ko na. Umalis na po yung isa kong alaga. Tapos yung isa may susundo sa kanyang kaklase kasi nagda-drive na yung kaklase niya. Tapos bumaba po ako ng basement kasi may kukunin ako sa aming fridge. At ipapakita ko po sa inyo yung basement namin. <laughs> Kahapon, malinis pa yun, nilinis ko. Tapos ngayon, pagdating ko ng umaga, as in, ang gulo. Naglaro po yung aking alagang bunso, yung 10 years old. Ay, sasakit ang ulo niyo. <laughs> Kasi nilinis mo ng pagkalinis-linis, pagdating mo dito ng umaga, itong bubulaga. Ay, minsan, mapapahay buhay ka na lang. <laughs> Diba? Papakita ko po sa inyo. Yan. See? Ayan po. Ayan. Ayan. Tignan niyo. Nagkalat. Nilaro niya lahat yung mga doll niya. Yan. Diba? Lahat yan. Yan. As in, ngayon, ibabalik mo yan isa-isang mga damit na yan. Grabe ang gulo ng buhay. Well, ganun talaga. Anyways, kailangan iligpit. Magsusorry yan sa akin mamaya. Sasabihin niya, "Sorry, Tita. I did not tidy up my toys." Yan. Ayan. Na-tidy up ko na po. Ayan. Kakatapos ko lang mag-tidy up. At weekend. Siyempre, yan pa nga yung vacuum ko. Ayan. Mamaya, sana hindi na mag-ano yung alaga ko. Pero hindi ko po yan inalis kasi lalaruin niya yan. Hinayaan ko lang yung mga nandito lang nakalat. Yan ang aking tinidy up. <clears throat> Yan. Kung ano-ano. Yan, salamat po. At nakatapos na naman ang isang linggo.
October na. Malapit na ang Pasko. Ayan. Salamat.